Ah, puta ina.
May umiiyak na bata dito! Ay, umiiyak! Umiiyak! Ay! May umiiyak! Ay! Umiiyak! Guys, umiiyak!
I love you, Babs.
Guys, di alam ni Babs na bumili ako ng ticket ng N B A para sa kanya. Nag-C R siya eh. Ayun, nasa, nandito kami sa restaurant. Nandito kami sa Beverly Hills Road, Rodeo. Ayan. Ito siya. Tapos sakto nag-C R si Babs. Hindi niya, si, hindi niya alam na ano, na bumili na ako ng ticket para sa Lakers. Tingin kasi siya ngayon kasi nakapila pa pala siya sa C R. Kaya kunyari, <laughs> ayan, tumitingin ako ng view, ganun. Nagbibideo ako ng view. Ayan siya. Ayan o, na, ayan na, na, nasa pila siya sa C R. Ayun, ayun siya, guys. Yan. Ayan, bumili kasi ako ng ticket sa N B A kasi gustong-gusto niya talagang manood ng N B A. Gustong-gusto niya makita si LeBron in person. Gustong-gusto niya makita maglaro in person <laughs> si LeBron. Eh, sobrang idol niya talaga si LeBron. Worth it yung ticket na bilhin kasi nandito naman na kami sa Los Angeles at para tuloy-tuloy na. Sakto may laro bukas yung N B A. Ayan, Lakers versus Suns. So, hindi niya alam na ano, may ticket na ako na binili para sa kanya at isusurprise natin siya. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ni Babs, pero ayun, talagang dream niya yun eh, yung man makapanood ng N B A na nandun si LeBron. Ayan, tingnan natin guys kung ano, <laughs> kung ano yung reaction niya <laughs> sa ticket. Babs. Mm. Mm. Tingnan mo.
What's this? Totoo to? Baka in-edit mo lang ah.
<laughs> Inedit? Ano inedit ka dyan?
Wow! Thank you! Di ako makasigaw.
<laughs>
Baka magtaka sila eh. Gusto ko sumigaw eh. Thank you.
Ay!
Ganda.
Ay! Ay!
Makikita ko na si LeBron.
Ay! Ay!
Thank you, Babs.
Kaya gustong-gusto ko pumunta ng downtown bukas. Kasi binilan kita ticket. Ay!
Tapos, dun tayo sa row two.
Mm. Thank you, Bobs. I'm happy. Hindi ako sigaw.
Ay! Ay, hindi ka makasigaw?
Gusto ko sumigaw eh.
Ay!
Kasi medyo ano dito eh.
<laughs>
Medyo, medyo fine dining dito. Uh, pa- fast food pwede ako sumigaw.
Ay! <laughs> Mm.
Eh, eh. Makikita ko si LeBron tsaka si Kevin Durant tsaka si Anthony Davis tsaka si madami.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya gusto ko to eh.
Ay.
Thank you, Pops. I love you.
I love you. Ay.
Yeah. Hindi ako makasigaw.
Hindi, hindi makasigaw. Oh, sigaw ka. Ah! Ganun sabi mo. Ah! <laughs>
Sigaw ako dito sa loob.
Ay, sus.
Happy si, ano, Batang Ned.
Ay, habang happy si Batang Ned daw.
Hmm, kasi bata pa lang ako, idol ko na yun.
Ay.
Gusto ko nga lang sa labas, papasok pala tayo doon.
Oo, papasok tayo dun. Kaya di ba inaaya kita sa crypto? Kaya dapat dun tayo.
Hmm.
Bakit?
I'm happy.
I'm happy. Ay, sus. Ba't ka umiiyak? Ba't ka umiiyak?
Hindi ako umiiyak.
Mm, ba't ka umiiyak?
Hindi ah.
<laughs> Nung nawala na yung camera, biglang umiyak.
Hindi ako umiiyak.
<laughs> Ay. Ay.
Nagda-dry lang yung mata ko.
Ay. Ngayon talaga mga lalaki hindi pinapakita pag may camera eh. <laughs> Pero pag nawala na, yan na. <laughs> Mal- <laughs> umiyak. <laughs> Umiyak.
Sino?
Ay.
Wala ah.
Nawala bigla. Ang galing. <laughs>